Bida Bandila, kasaysayan at kahulugan ng mga bandila ng iba't ibang bansa. Bida Bandila.
Taong twenty sixteen ay pumalo sa dalawampu't tatlong libong Filipino ang nagtatrabaho at naninirahan sa bansang Brunei. Maliit man ito na bansa na may mahigit limang libo pitong daang kilometro kwadrado, ay mayaman ito sa langis at gasolina kaya kinukonsidera rin itong developed nation. Makikita ang bansa sa Timog Silangang Asya na napapaligiran naman ng Malaysia at South China Sea. Katulad ng ibang mga bansa ay sinakop din ito na isa sa mayayamang bansa sa mundo na Britanya. May kaugnayan ito sa kasalukuyang hitsura ng watawat ng Brunei. Binubuo ito ng apat na kulay, dilaw na hugis trapezium na makikita sa itaas at ibaba na bahagi, dalawang parallelograms na kulay puti at itim na katabi ng dilaw na kulay, at sagisag ng bansa o national crest na kulay pula na nakalagay naman sa gitna. Ang dilaw ay kumakatawan sa Sultan of Brunei habang ang itim at puting stripes ay sumisimbolo sa chief ministers ng bansa. Binubuo ang pulang sagisag ng limang bahagi, ang bandila na nasa itaas, royal umbrella, wing o pakpak, dalawang kamay na may gloves at crescent symbol ng Islam. Ang umbrella o payong ay kumakatawan sa monarkiya at royal dignity. Sa ibaba nito ay ang pakpak na may apat na balahibo. Ang ibig sabihin nito ay paggabay sa integridad at kapayapaan. Makikita rin sa sagisag ang Arabic script na ang ibig sabihin ay always in service with God's guidance. Idinagdag ang diagonal stripes noong nineteen oh six nang sakupin ng British ang bansa. Inadopt ang sagisag na ito noong nineteen forty. September twenty-nine, nineteen fifty-nine naman nang opisyal na ginamit ang watawat ng Brunei. Ako po si Grace Estabillo, hatid ay kasaysayan ng ating Bida Bandila.